Hello mga idol. Good morning. Magandang umaga. Maupay na aga. So yun. Mag-alas 7 na pala mga idol. So medyo late na yung pagkakape ko. Paano kasi? Walang trabaho. So kaya medyo tinatanghali ng gising. Dahil walang gaano nga aalalahanin. Hindi tulad nung may trabaho pa na gising ka ng maaga, prepare mo lahat ng mga kailangan bago ka makaalis papuntang trabaho. So ngayon wala muna. Ito, umaasa, nag-aantay ng tawag kung kailan ba ako po pwedeng mag-umpisa pagtrabaho. So kape ulit mga idol. Yung mga hindi pa gumigising dyan, gumising na kayo mga idol. Magtatanghali na. At ito naman sa mga nag-aayos na, nag-aasikaso, tulad ng mga estudyante, dahan-dahan lang kayo mga idol ha. Maglalakad man kayo, sumasakay kayo papuntang inyong mga school, dahan-dahan lang kayo, mag-ingat palagi. Tapos yung mga, lalo-lalo na itong mga nagda-drive at malalayo mga biyahe. So yung mga idol, dahan-dahan din po kayo. Ingatan palagi ang inyong sarili. Mag-ingat palagi. So ito lang po ang ganap ngayong umaga. <laughs> Ay, bago nga pala. Shoutout nga pala kay ano, kaya Ma'am Sheila Zila Custiniano. Binaliktad niya yung pangalan niya, kumbaga halos di ko mabasa. Zila Ona In Itsuk. <laughs> Parang Thailander yata to eh. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre taga dito lang din sa amin sa Tanauan, sa Leyte. Ma'am Idol, thank you. So nagpapa-shoutout kasi siya mga idol. At sumusuporta din to sa akin. Sa aking mga video na upload sa aking channel. Nagla-like siya, nagko-comment.
Medyo suki natin to. Ma'am Sila, Idol. Ma'am Idol Sila Costiniano. Salamat sa iyo. Tapos sa siyempre DMS. Kay DMS Operio Muyos. <laughs> Salamat sa iyo, Idol. Lagi rin tong ano, si Idol lagi rin tong nagko-comment sa aking mga video. So ibig sabihin, nagsusuporta din to sa aking mga video at sa aking channel. Gugulat ka na lang, bigla lang siyang susulpot magko-comment, di ba? Salamat sa iyo, shout out sa iyo, Idol. DMS Operio Muyos. So yun, baka may gusto niya makita yung kanyang Facebook. May mga video din siya dyan na ina-upload. So magugustuhan yung mga idol yung ano niya, yung mga video niyang ina-upload. Pagpalaki ng muscle. <laughs> So parang di ko pa kaya yatang gawin. Iba yung laki nito eh. Tubig yata, hangin. <laughs> Yung kay DMS Operio Muyos, ano yun eh. Solid. Kumbaga, talagang pinagtsatsagaan niyang mag-gym. Salamat sa iyo, idol. Tapos si, syempre, hindi ko makakalimutan si ano, Aldrin Buko. Kuya Aldrin Buko. Diyan sa Mabini Street, Pasig City. Kumusta ka, idol, Kuya Aldrin? Thank you sa like, ha. <laughs> Kumusta ka dyan? Yun. At siyempre, dun sa mga hindi ko nababanggit, pasensya na kayo. Pero, ang masasabi ko lang is, sobra-sobrang salamat mga idol sa inyo. Sa inyong panonood sa video ko. Kahit man siguro hindi ganun kagandahan, eh, kahit paano napapanood nyo siguro. Nagla-like, nagsishare, at nag-subscribe sa aking channel. Sana po lang mga idol ay hindi kayo magsawa. At sana ay matulungan nyo pa ako sa aking pagpalago sa aking channel. Sa ngayon siguro, may ultimo background eh, wala ako. Hindi ganun kaganda yung mga background ko. At hindi naman ganun kalinis ang mga cover ko na kinakanta.
Pero wala eh. Hanggang doon na talaga yung kaya eh. <laughs> So nasa sa inyo na lang yung mga idol. Basta salamat. Salamat sa lahat. Yun. Lagi po kayo mag-iingat. Kahit sa manda ko kayo makarating, kung man ang inyong magiging gawa ngayong araw, lahat po kayo ay mag-iingat. Huwag na huwag ninyong pababayaan yung sarili. Kumain, maligo. <laughs> Siyempre, di ba? So yun, pasensya lang muna mga idol kung ganito mukha ang inyong nakita ngayong umaga. <laughs> Okay lang kung medyo mabubuisit kayo ng kaunti. Joke. Tanggap ko yun mga idol na clone lang ako. Clone lang ako ni Coco Martin. <laughs> Yung kuko ni Coco Martin, yun ang clone. Clone ako dun. Eh, joke. Siyempre, gwapo yun. Malayo, malayo. So may kanya-kanya naman tayong face. Yun nga lang, medyo mas makapal yun sa akin. <laughs> So yun mga idol, thank you sa lahat ha. Please, tulungan niyo po sana kung mas dumami pa ang susuporta po sa akin. So yun, thank you mga idol. Basta lagi po kayo mag-iingat ha. Bye-bye.